Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Unang-una po ako ay nagpapasalamat sa inyo sa mga nanonood ng aking video at sa aking mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ingat po tayo palagi dahil sobrang init po dyan sa Pilipinas. At dito naman po sa amin ay sobrang lamig. So, sa ngayon guys, ako'y may katanungan lang ako ng konti. Dahil sa palagi ko itong nakikita dito sa aking YouTube channel na sa page ko dumadaan. 'Di ba pagbukas mo ng YouTube, meron kang makikita kung mamimili ka kung gusto mo mga recommended video ba, parang ganon. So, meron ako ditong nabas ay napanood na dati hindi ko naman to pinapanood, pero dahil sa kanyang thumbnail ay clinic ko at pinanood ko. Ngayon ko nalaman na hanggang ngayon pala ay magulo pa rin ang Kalingap. Anyway guys, pasensya na kayo, voice over itong aking ginagawa. Hindi ko maisip na sabi ko, bakit kaya hanggang ngayon magulong magulo pa rin ang Kalingap? Ang dami-dami na nila, tapos may mga team-team sila. Nagugulat ako dahil akala ko tapos na itong mga kaguluhan na ito sa Kalingap eh. Pero hanggang ngayon pala magulo pa rin. Tapos ayun nga, napanood ko rin yung video ni Sheena. Kung naaalala nyo guys, itong si Sheena yung tinulungan ni Kuya Val na sobrang hirap ng buhay at wala silang bahay. Nang dahil kay Kuya Val ay nagkaroon sila ng buhay at ngayon nga, nang dahil din sa Kalingap, natuto silang mag-vlog. At pinanood ko yung video ni Sheena, ang daming negative na comment. Dahil yung anak pala, ay yung isa palang kapatid ni Sheena, yung naging kasambahay ni Kalingap Rab ay nabuntis na. At itong si Sheena ay buntis na rin, 2 buwan. Eh ngayon, itong magkapatid mukhang hindi nagkakasundo. Parang ito kasi si Sheena, lahat yata na nangyayari sa buhay nila ay ginagawa niya ng content. At yun din ang hindi maganda. Kailangan meron din silang privacy sa kanilang buhay. So, ayun ang dapat gawin din ni Sheena, yung magkaroon sila ng kahit konti ay may sekreto sila, may hindi lahat nilalabas sa social media yung kanilang buhay. Kaso ang nangyayari nga, ginagawa niya ng content yung nangyayari sa mga personal na buhay nila. But anyway, buhay nila yon. At mahirap din makialam sa buhay ng may buhay.
Yun lang naman ay parang advice, lalong-lalo na walang nanay yung itong mga batang ito at yung kanyang tatay ay nasa kulungan. So, malaking para sa akin ay malaking bagay yung naitulong ng Kalingap dito sa mga batang ito. Unang-una nga, pinagawan sila ng bahay ni Kuya Val. At ngayon nga si Sheena na natuto siyang mag-vlog, yung dating mahiyain na hindi makaharap sa camera ay ngayon ay isang vlogger na rin. So natuto na silang magkaroon ng sariling pera nila at yun ang maganda para hindi na rin sila umaasa sa mga tulong ng iba. Kasi mahirap din naman yung palagi silang aasa sa mga tulong sa mga charity. Yun ang hindi rin kasi maganda kapag ganun. At okay na itong si Sheena ay natututo na siyang mag-vlog. At sana nga lang eh nakatagpo sila ng mga lalaki na talagang pangangatawanan yung kanilang yung kanilang magiging anak. Ay, oo nga pala, maiba tayo. Bilib din ako dito kay Mr. Bente. At napakabait nito ni Mr. Bente. Namasdan ko na rin ito si Bente na ano, kahit nung una pa lang medyo ano yung kanyang pananaw sa buhay. Hanggat sa yung isa rin tong ano eh, kumbaga mahiyain nung una, tapos ayun nga naging vlogger na rin itong si Mr. Bente. At ito yung isa sa tagapayo ng mga nila Sheena, pinapayuhan siya. Pinapayuhan ni Mr. Bente si Sheena. So, ayun, kahit papaano meron mga gumagabay sa mga batang ito. Kaya dapat lang na magpasalamat itong sila Sheena dahil sa kahit na nagkakagulo yung Kalingap, eh nagagabayan pa rin sila ng ilan sa mga team ng Kalingap. At ayun nga, magulo yung Kalingap. Meron doon na napanood ko na hindi ko lang maalala kung anong ano niya, sino sa Team Kalingap yung napanood ko na ba, ano, bigla na lang daw siyang pinaalis sa Kalingap.
Eh, ako naman eh, sanay na ako sa ganyan sa Kalingap eh, bigla ka na lang papaalisin eh. Eh, mahirap na nga lang ungkatin yung mga nakaraan. Dahil yun na nga, isa rin ako sa mga taga-subaybay dati ni Kuya Val Santos Matubang. Pero nang dahil nga sa magulo nga sila ay medyo ano, ganun pa man, marami silang natutulungan. Si Kalingap Rab medyo namumulaklak yung kanyang mga views. So, si Kuya Val naman medyo naglaylo yung kanyang mga views. So, ganun pa man ay marami pa rin silang natutulungan at dapat lang na pasalamatan ang mga vloggers na mga katulad nila. Hindi lang sila Kalingap. Maraming mga vloggers na mga charity vloggers na nakakatulong sa kapwa natin. Kaya sana ay ang maganda lang kapag ganito yung hindi magulo. Mas maganda kasi yung samahan kapag hindi magulo. Yung bang, kasi ang napapanood ko doon, eh, sabi ng mga nagko-comment din, eh, kapag kasi raw mahina ang views ng isang team na sa Kalingap, ay kumbaga hindi yun pinapansin, kumbaga ay hindi binibigyan ng halaga yung tao. Yun naman ang hindi maganda para sa akin. So anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, maaari nyo pong isubscribe ang channel ko at paki-pindot nyo na rin po ang bell button para po sa notification. Maraming salamat po. Bye-bye.